Hmm, grabe yung amoy.
Ang bango, di ba? Kaya ano gagawin din So guys, napahamak na naman po tayo dito.
Alam nyo ba na ibig sabihin ng lengua de gato ay cat's tongue?
Tapos yan kung kung chismis ang nangyayari.
Ayan na. So, guys, we are here today with the beautiful ladies of Kaladkarin Bakers.
Rin talaga, nasalita tayo.
<laughs> Ayun talaga. Sana dito kayo para kumasya kayo sa ano ko, sa frame ko, 'di
Oo, sa frame.
Isa mo na, mga magkaka...
ba? Mm.
Dito ka.
Doon ka na!
Para taga...
O yan, nag-away muna sila. Away muna, away muna.
Mag-aaway pa talaga tayo.
Okay, so so ladies, ano ang gagawin ninyo today?
Okay. Gagawa po kami ng lengua de gato na ala Baguio, pero iba-ibang flavor. Syempre, we're using
Bagyo?
Using emulsion.
ano, Emalco. Yan. Iba-ibang flavors.
Ay, oy, ay, bongga niyan. Ang bongga niyan. Kasi may pakabog na Emalco. There you go. So, syempre, papakilala ko muna sila isa-isa.
Yes. Yan.
The lady in brown is Miss Vanessa Batocabe from Calauan, Laguna.
Yes! May pa
And the lady in gray,
Beauty contest ba to?
Hindi ko na.
representing San Pedro Laguna, is Miss Jenny.
Nag-isip
From General Trias,
Fresh from Baguio, kaya maglilengwa
Fresh from Baguio kay
Miss Irene.
tayo.
At meron tayong special guest, si Bella Poarch.
Yeah!
Can you show us the ingredients?
So, okay, we have, ay meron tayo ditong tatlong egg whites.
Anong size po?
Ah, large size to.
Okay.
Then, meron din tayong 1/3 cup na sugar para sa ating egg whites.
Ay, ang onti lang, no?
And, yes, saka ah, cream of tartar.
Cream of tartar.
Natayo ako.
So, ayan, meron tayo ditong 1 cup na unsalted butter. Ah, 1 tablespoon na powdered milk.
Ba't tumatawa yung dalawa doon?
Half cup na <laughs> white sugar. At syempre, may pinch of salt. Ayan, and meron din tayong 1 and 1 third cup na cake flour.
Okay. Okay.
Oh, meron tayo ditong pistachio, <laughs> blueberry, and orange,
Wait lang. Bakit tumatawa talaga itong dalawa to?
strawberry,
<laughs> okay.
Ya- yan epekto ng Baguio eh.
lemon, and coffee.
Baguio eh.
Okay.
Mahirap na ito. So, ayan na guys! Let's start! So, ayan.
Uy, parang gumanda kayo.
Ay, Vanessa,
Oh, thank you!
Ay, hindi ba kami, hindi ba kami maganda
Magic Quiz na.
Siyempre,
kanina?
Ay, hi ka
naka oh.
Hindi, lalong gumanda, lalong gumanda.
Tayo.
Okay guys, let's start.
Yan na, game.
Meron tayong 3 egg whites. Lagay na natin dito sa ating mixer na Breville.
Pinractice pa ni Bani yun.
Yes.
Oh, alam mo ba? Alam mo ba?
Alam mo ba?
Yeah. Palagay mo sa akin.
Ah.
Umiilaw.
Just, just.
Just, just.
Ah. Ilang minutes po yan?
Ah, hanggang sa maging like, ano lang siya. Maging <laughs> merang.
Ganun ka lang.
Kailangan natin siya maging merang eh, kaya...
Di ba dapat pag mabula na?
Oh, yan.
Okay, let's put na yung ating cream of tartar. Pinch-pinch lang.
Gaano karami? Ah, pinch-pinch lang.
Pinch lang siya para lang ano.
180 mo na ba
Okay. Dahil mabula na to, pwede na tayong maglakas talaga. <laughs> Para mabilis.
Ah, madali yan.
Madalian to.
Madali yan.
So, lagay na natin tong ating white sugar. Paonti-onti lang. Yes.
Iba yung kulay niya.
So, si Vane ang gagawa.
Siya yung, kami yung
Opo.
So, kayong dalawa ay...
mga ano, pampagulo.
Pampagulo. Lagi pong ganon. Lagi, parang lagi po ako ang lagi sinasangkalan nila para pag may nambash ako lang.
Guguluhin namin lang siya.
Pero ang totoo,
Tunay!
Dapat,
kami tatlo yung nagdesisyon dito. <laughs> Pero yung pagdating sa nababash ako lang po.
kailangan lang sa lang kami, wala kami sa harap.
Oo.
Oo. Un- unfair, unfair.
Siyempre, support kami lagi.
Ah, support pero pag may bash na,
Support kami lagi. Support. Pag nagba siya, nakasupport pa rin.
Pag nabasa, sabi,
Support pa rin
bahala ka na sa buhay mo.
sasa, sasabihin pa sa akin eh, kaya mo yan, sis, okay lang yan.
kami. Basta nakasupport pa rin kami. O, di ba?
yes.
Hindi namin iniiwan, nakasupport pa rin.
Oh, yun. Yun ang importante.
Oh. Ay guys, ang sarap gamitin na itong mixer na to.
Siyempre.
Kasi hindi siya yung ano, ganyan, ganyan, ganyan. Hindi siya nagwi-wiggle-wiggle.
Oo, yung ibang mixer eh.
Tsaka hindi siya, ano, hindi umiinit, no?
Shake, shake, shake.
Oo. Oh. Ay, oo, mas malamig pa sa akin to. Parang yung jowa mo. Tsaka ikaw, yung mga ganon.
Ano, mas malamig pa sa'yo. Ayun o, nag-stick na. Nag-ano na.
okay, okay na tong ating
Nasa
Okay, wait lang, wait lang.
meringue.
Pro tip, paano niyo nalaman na okay na siya?
Ah, kasi ganito po yan, chef. Papakita ko na lang kasi medyo hindi hirap ako mag-explain.
Ah, okay. Show and tell?
Yeah. So, kung nakikita nyo na yung ganito na yung kanyang consistency, okay, English yun.
So,
Huwag yun na akong, yeah.
spell.
Ah, ganda.
Yan! O, diba? Okay, tapos ito, lagay na natin tong ating butter kasi mag-cream tayo. Actually, ito pangal pangatlong beses ko pa lang itong gagawin.
So, dapat ba yung butter ay malamig o room temperature?
Uy.
Ah, yung sakto lang. Hindi siya room temperature, hindi siya sobrang lamig yung frozen
So,
Ah, cold lang, cold.
talaga. Kasi cold lang.
Itong dalawang to, laging nawawala sa frame.
Dito kayong dalawa.
Diyan ka lang, ikaw nga yung ano.
Ay.
Basta magtatanong kami sa iyo.
Ah.
Diyan ka lang.
So guys, napahamak na naman po tayo dito. Ang usapan po, tatlo po kami rito.
Ang no, ito yung product ni Vanessa.
Vanessa, Batocabe. Cookies by
That is Pokies. Cookies.
Ano nga to, ano?
Cookies
Cookies.
Okay, I don't wanna say it.
with Emolco.
The table, pero we have.
We have ube.
Ah, yung ating meringue.
Meron agad.
Ilalagay na dito. Huwag kang magulo dyan. Ako nagawa eh.
Hindi, kasi pag nagkaroon daw, wait lang kasi pag nagkaroon daw ng bashing, damay siya. So, dapat, dapat makialam siya.
Nandun sa harap eh.
Oh.
O, at least, Mag-comment din. Mag-comment sila magtataka, bakit meron agad, di ba?
Coffee!
Yes, ilalagay lang natin.
So, ano yung ni- nirereklamo ni Irene?
Hindi ko nga alam sa kanya, syempre, kung anong pinaglalaban.
Ano itong katabi ko na to.
So, minsan talaga may mga kaibigan tayong reklamador lang, no?
Reklamador lang siya, pero hindi pa niya to nagagawa rin.
Wala, wala ka rin naman nung ginawa niya kina, kina Jocelyn.
Hindi, bakit?
Jocelyn.
Nagtatanong lang siya.
Kaya nga nagtatanong.
So guys, tanggalin ko lang itong mga ano rito kasi magpapalit na tayo ng ating attachment.
Ito yung attachment.
Kasi hindi natin...
Ito na attachment.
Attachment.
Ding, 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 ding.
Yon, yung attachment parating na.
Lumilipad.
Lumilipad yung attachment.
Lumilipad na. Magic. Diyan lang yan.
Okay. So, lagay na natin yung ating
Ah, hindi mo na siya.
mix lang natin to hanggang mag-incorporate siya.
Ano to? Wala na to, no? Ay, salt to.
Uy, dali. Dahan, dali. Dahan-dahan tayo. Wala to. Kailangan lang to mag-mix.
Ah. Okay, so nag-mix na siya?
Ah, then, tatanggalin mo na siya.
And okay na to. Pwede na natin itong tanggalin. Actually, tapos na siya.
Okay.
Oh, di ba?
Ay, ganun kabilis.
Ang
Ay, ang
So,
bilis!
Oh, wait lang, wait lang, wait lang.
so wala pang 5 minutes, magagawa na si lengua.
Mm.
Yes! Product, haluin lang natin para talagang wala tayong makikitang mga...
Yeah. Walang ano yan siya, walang overmix.
Meron, syempre.
Ilang ano? Konti lang.
Konti lang, kasi parang pata kasi konti-konti lang.
Patak lang siya.
Oo, kasi yung Imalco, super concentrated siya, kaya kahit konti lang, malasa na.
What?
Coffee.
Sarap niyang coffee.
And,
Ay, ah.
Wow!
Bakit? Gusto ko matapang.
Sarap. Ay, matapang.
oh, ta- ah, espresso!
Mm. Okay.
Uy, ang ganda.
Di ba ako ganito maghalo, si Vanessa gano'n, no? Parang naghahalo ng kape, oh.
Hmm.
<laughs> Natatakot kasi ako baka ma-deflate.
No. Ah, nice.
Hindi ba siya nade-deflate nga?
Hindi eh, no?
Hindi ba siya bumabagsak ba ni? Ah.
Masyado naman kayong ano, takot na takot.
Parang hindi naman. Oh, masyado kayong nervyoso.
Uy, ang
Oh.
Nervyoso naman kayo.
bango nitong lemon.
Oh, ito, oh. Oh.
Bango ng coffee.
Hala, coffee!
Sila.
Shake it.
Mm, grabe yung amoy.
Ang bango, di ba? Siyempre, dapat meron tayong tamang ah, spacing kasi lalapad pa to.
Ay, sa. Ano pala.
Mm.
Kaya mo yan, Irene.
Kasi magdidikit-dikit kapag masyado magkakadikit.
Maliit lang ako.
Pwede naman.
Ito dito sa middle.
Ito sa taas. Okay.
Kala ko pwedeng ano.
Try ko sana. Ay!
Ay, naku,
So, okay na to. Ah, may pangkamot dito si Chef. Ang ganda, oh. Ah, wow.
Ay, okay na.
50. Gawin natin 1.
Kasi yung ginamit natin kay Jocelyn nun, ano eh, gas eh.
Dapat one
Kaya dire-diretso yung, kapag pag ano yun, dire-diretso.
Dapat siguro 180. Bane, 180 siguro. Kasi 160 medyo maano kasi maliit lang. Eh, Temo, si Bani talaga malalaki, matataba sa
Uy, bakit natapos na kayo? Aalis sila.